Hi guys! Good evening! Welcome sa ating panibagong video. Sa ating panibagong vlog, hinaan mo yan at baka makopyright tayo. Wait muna ako muna. So for today's video guys, maghagpat mi. You know what is hagpat sa Bisaya words? Maghagpat mi. Ay, nakalimot na ko. Na-late na mi. Nawa na guys, oh. Na-skeleton na siya guys. Kani. Maghagpat mig. Ano tawag? Kalamunggay. Unsa may tawag sa Tagalog kalamunggay? Malunggay. Together with my sa may tawag nimo? Akong niece nga gwapa kaayo. Masipog siya guys kuan. Masipog siya mo harap sa camera. Camera naka-brace. Pak na bak. So manghagpat mi guys kay nag-una na naluto na among tinuya unsa. Ay di di ay for today's video di ay salig kay di naman ko sa Kitcharao. Di na ako magtagalog no. Bahalag pero magtagalog pod ko kasi kasi <laughs> magtagalog pod ko guys kay kuan man kanang more of my subscriber is mga Tagalog man no. Magkuan na lang ko Bisalog. Bisaya og Tagalog. Bisalog itlog. <laughs> Manghagpat mi aning among lami dito, lami diri guys no, kaibahan sa city gajud no, kumpara diri sa mga probinsya. Kani siya guys kay amo lang ning gikuha sa among backyard. Diha pa sa pinaka city palito naman ni twenty pesos. Diri sa Kitcharao sa among lugar kay kuan naman sa nitawag probinsya naman siya. Mangatkat rami guys no. Mangatkat rami naa nami libre gulay no. Manghagpat mi aning very very ano sa nitawag napakadaming sustansya ang dala ng kalamunggay o malunggay o whatever unsay tawag ani sa inyo guys. Unsay tawag ninyo ani nga gulay? Diri sa Bisaya is kalamunggay, sa Tagalog is malunggay. Comment down below guys kung unsay tawag ninyo aning gulaya. Kani pod murag di pud ko ani siya kuan, di pud ko ani di ko ani bit nga gulay kay mura siya kuan, mura siya pait-pait nga unsa ba. Pero dag excuse me, nagkuan ko nagdighay. Kay busog ko, nagkaon ko og kuan saging nga giprito. Pero kani siya kay daghan man ni sustansya guys, wala man tay talbos ng kamote o talbos ng alokbati. Kani siya pwede ni siya reversible i ibutang sa tinuya. Oh, di ba? Tinuya sa Binisaya. Pero sa Tagalog, ang tawag doon ay kinamatisang isda. Pwede ni siya guys kung wala kayong mga talbos ng kamote o kaya talbos ng alokbati. Pwede ni siya ibutang sa kinamatisang isda. So, shout out sa lahat ng subscriber ni Miss Jenny Salubre Vlog. Bukas guys, i-upload ko na yung journey ko.
Kung paano ko na-receive o na-achieve yung aking pin. Labas dila, pin. <laughs> Sorry naman. So, mag-a-upload tayo ng video about sa ating pin, kung paano ko siya na-receive, kung paano ko nagawa ng paraan na mas mabilis. Kasi sabi doon sa ano, ay, ba't ko i-reveal? Bukas na pala. Abangan nyo guys, bukas may, may story ako about my, my pin. Ayan, kakaiba yung nangyari sa akin kumpara sa iba. Kasi iba-iba yung ano, iba-iba yung pangyayari ng mga pin. Iba-iba yung pinagdaanan namin, yung iba nahirapan. Yung ako, slightly lang, parang ganun, nireveal ko na. So, for, to- for today's video guys, magkuan sa taha. Maghagpat sa tag aning, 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 aning. Kani ba, kani, pagkaon man is kuan. Pagkaon man is mga pobre guys, char, dili oy. Pagkaon is dato, ato ni ipatong ingon oh. Wait lang. Para makit-an sa, sa viewers. Unya, nagprito po ko aning di makit-an. Basta mauna na. Nagprito ko og isda. Ayan, sa lahat ng mga nakakakilala ng ano na to, ang tawag sa amin dito is malunggay, ay kalamunggay. Sa Tagalog, ano kayong ta ano nito? English nito? Search mo nga ning. Anong Tagalog? English ng
Anong English ng kalamunggay?
Oh, yan. Anong English ng kalamunggay? So, mag-isa lang ako dito sa bahay, guys. Sinamahan na ako ng aking pamangkin. Ayan. Dahil dito sila natutulog sa bahay namin.
Mas bagsak pa man is Google kaysa ako.
Ha?
Dili mo search lag kaayo.
Googles. Si Googles tulog na. Si Google pala.
Wa ay ano?
Tulog na si Google.
Ano ang
Isa-search namin guys para masabi namin sa inyo. Basta ang tawag namin ito sa mga Bisaya is kalamunggay. Sa Tagalog is malunggay. Sa inyo guys. Kung anong tawag sa inyo, comment down below. At kung hindi pa kayo subscriber ng ating YouTube channel guys, ito is ay ano lang to, icebreaker lang natin. Marami akong i-upload guys, yung journey ko.
moringa?
Moring,
Moringa, moringa?
sa tawag, moringa?
Moringa, drumstick tree, horseradish tree, bean oil tree, or benzoyl tree.
Ang dami naman. Ang dami naman. Mga scientific name ata yan eh. Comment down below guys. At sa mga hindi pa subscriber ni Miss Jenny Salubre guys, Jenny Salubre. Ayan, Jenny Salubre Vlog. Kung hindi pa kayo subscriber, please subscribe my YouTube channel.
Ano ang English ng malunggay in English?
Oh. Ano?
Kasabot ka?
Oo.
Ano ang English ng malunggay in English?
Oo. Ano nga?
Wait lang.
Ano ang English ng malunggay?
Mo- Moringa gihapon. Moringa, drumstick tree, or drumstick. Moringa. Kay kung moringa, double G. Moringa ra siguro. Moringa.
Moringa. Moringa. Na may, na may tambay nga moringa. Basta mauna to guys. I-google nyo na lang guys. Wa may kasabot unsay kuan moringa. Moringa leaves. <laughs>
How to pronounce M O R I N G A.
Mm, dali. Moringa. Nagsulti siya. Pa-subscribe ng ating YouTube channel, guys. Kung hindi pa kayo subscriber, then paki-hit ng bell, then select all para updated kayo every time na mag-upload ako ng aking panibagong vlog.
Moringa.
Wala jud.
Moringa.
Uh, ako ni isagol guys sa akong pinak ano, kinamatisang isda.
Moringa.
Ah, moringa nga eh.
Moringa.
Ayan, moringa. The English of ano, malunggay, kalamunggay is moringa. Sa ibang lugar, alam ko iba ang tawag nito eh. Sa inyo guys, ikaw. Ikaw! Ikaw na nanonood. Lilingon ka pa eh. Ikaw nga, anong tawag nito guys? Comment down below. Comment nyo na guys. Ngayon na guys, no? Okay, that's all for today's video guys. Magluluto na kami. Bye everyone! Kita-kits next time. Bye!